Hello mga kagala, i-flex ko lang yung kanilang C R dito sa Venetian. Di ba? Grabe. Sobrang ganda, yo. Pansin nyo. Tapos ang bigat ng pinto. Yo, di ba? Grabe, hallway pa lang, oh. Ang ganda, promise. Nice. So mga kagala, nandito na tayo ngayon sa Venetian. At syempre, uh, i-flex natin yung mga libreng pasyalan, di ba? Pero kung sasakay ka ng gondola, uh, may bayad na yon. Iba na yon mga kagala. Ang pinagkaiba nitong Venice sa Philippines, bubong ay may paganyan. Yung sa atin, talagang pag umulan, uulan. Dito, ang ganda, di ba? Pansin nyo. And then, akyat tayo sa may hagdan para makita nyo rin kung anong itsura ng kanal dito sa Venice. Yan. So, yan mga kagala, oh. Parang ang sarap maggondola, di ba? Pero kung sa Philippines nga, medyo namamahalan ako dito. Tingin na lang din. <laughs> Pero ito, di ba, sobrang sulit na itong pasyalan, mga kagala. Sobrang hindi ka natalo kapag namasyal ka dito sa, sa Macau kasi ang dami mo talagang makikita. Actually, sobrang, kung sa pagkain, busog na busog yung mata ko. Wow! Ang ganda ng boses ni ate, oh. Wow! So yan mga kagala, may gondola dumadaan. At si ate nga ay kinakantahan pa niya, di ba? Nakakatuwa. Tapos blue na blue yung tubig. Tapos yung langit, blue na blue din. At may mga pailaw pang ganyan. So ngayon, nandito tayo sa kabilang side ng kanal. Kasi nabitin ako doon sa kabila. Dahil ang alam ko, hindi naman ganun kaikli. Tama nga, nandito at nakita ko yung kabilang side ng kanal. Pero mas tahimik dito, wala yung mga sumasakay ng gondola. Wala rin ako naririnig na kumakanta. So ito yung kabilang side ng kanal. At mapapansin natin na sa bawat paligid nito ay merong iba't ibang tindahan ng mga damit, um, pangpaganda, meron din mga alahas, at meron din naman pampasalubong. At kung mapapansin nyo mga kagala, yung ulap, parang ano din siya, gumagalaw. May ganong effect na ibinibigay dito sa Grand Canal. So mga kagala, dito yung way para sumakay ng bus papunta ng Hong Kong. So tatawid lang tayo.
Yan yung entrance sa Venetian. Diyan din tayo pumasok kanina. Tatawid ka lang papunta dito. At ito na. Dito natin hihintayin yung one bus na magbabalik sa atin sa Hong Kong. So yan. So yan mga kagala, yung Eiffel Tower kapag gabi. Meron siyang ilaw. Color violet. Hello mga kagala. So ngayon, nandito tayo sa along Jordan Road at nakababa na tayo ng bus. So meron tayong nadaanan na night market. So try natin kung may mabibili ba tayo. So yan. Makikipicture ako kay ate. <laughs> Ayun no. Try natin kung meron tayong makukuha. Wow. Kaya lang alam ko matamis to eh. So ito yung mga presyo niya mga kagala. Uh, depende kung ano gusto mo. Strawberry, fifty, thirty, mini strawberry. Oh. Wow. Tapos hanap pa tayo dito. And then, mga ganyan yung street foods nila ino-offer. So hanap tayo ng makakain. So parang ang saya lang mga kagala. Mag nakikita nyo, thirty-eight dollars. So, di natin alam kung ano yung papatok sa panglasa. Ay, ito rin, no, tignan nyo mga kagala. Wow. And then, merong fruits. So, iharap ko na lang yung video para makita nyo. Dito yung food, tas dito naman, paano yung mga damit. Yan. I-zoom lang natin.
Pero ang kailangan natin ngayon ay pagkain. Hindi pa tayo nag-dinner. Wow, ito oh. Siguro ang mahal nito. fifteen Hong Kong dollar. Ito mga laman loob naman. Ganyan ang itsura. So, yan. Hindi ko alam kung ano yung kakainin natin. So, ito naman, Indian food. So, ito mga kagala, nakakita na ako. Mukhang masarap yung pusit ba yan? sixteen Hong Kong dollar. Tapos meron din sila mga drinks na ina-offer. So, i-grill lang siya mga kagala. So, parang ganyan yung pipiliin natin. Meron din drinks na taro. Parang ang sarap ng drink. Habang hinihintay natin maluto yung in-order natin, yung bawat steak ay sixteen Hong Kong dollar or one hundred twenty pesos sa atin. So para sa isang steak na tusok-tusok, aabot tayo ng one hundred twenty. Okay lang naman yun kasi diba nasa Hong Kong naman tayo eh, para matry lang natin kung ano nga ba yung feels ng night market dito. So ito na yung order natin, isang steak. So meron siyang nilagay na sauce, sabi ko ano lang, medium lang yung anghang. Yung medium na anghang niya talagang hindi naman medium, pero siguro medium talaga yata dito, medyo maanghang. Tapos yung lasa ng sausawan niya parang Mang Tomas, ganun. Tapos yung karne nitong ano, tapos ito mismo yung kinakain ko, medyo matigas-tigas pa ng konti. Pero okay din naman, parang half cook.